Mayap a yabak kekongan. Maayong buntag sa inyong tanan. Salam alaikum, Sadik. Guys, good morning. Papunta tayo ngayon sa ating bungsod, sa ating tower. Medyo malayo-layo yung ating pambot dahil low tide. Kaya maglalakad lang tayo papunta dun sa may tubig dahil dun na iniwan yung ating pambot. Kasama ko si Kim tsaka si Kuya Jimmy. Si Kuya Jimmy ang ating kapitan ng ating pambot. Ito, medyo may tubig na. Starfish, mga lodi. Ang oras ngayon ay 6:30 in the morning. Ang ganda ng kalangitan, mga lodi. Medyo itutulak pa natin konti yung ating pambot dun sa medyo malalim bago paandarin yung ating motor. Ang sarap ng simoy ng hangin, mga lodi. Pupunta tayo ngayon sa ating bungsod dahil magre-rescue tayo. Dahil yung isda nalaglag sa tower, kaya pupunta kami ngayon doon. Itatry nilang sisirin kung makikita pa yung isda sa baba. Yan na, mga lodi.
Halos mga bungsod dito mga lodi, kung nakikita nyo. Halos paikot dito sa may dagat, puro bungsod. Medyo malakas yung alon mga lodi. First time kong pumunta dito sa aming bungsod. Kaya excited ako makita sa malapitan. Yan, puro mga bungsod dyan mga lodi. Maraming bungsod dito sa Buen Unido, dito sa Bohol. Yan ang malimit na hanap buhay nila rito sa dagat. Yang bungsod. Ang harvest pala nito mga lodi, everyday kami nag-harvest ng isda. Pag malakas yung hangin or yung ulan, medyo marami-rami yung aming huli. Tapos, pagdating sa bahay, nandito na yung mga mamimili ng mga isda. Hindi na namin pa kailangan idalhin sa palengke. Dito pa lang sa bahay, ubos na yung isda. Ito na yung ating bungsod mga lodi. Try nilang hanapin yung net kung saan nalaglag. Pero duda ako dahil malakas yung alon, baka tinangay na ng tubig ang net. Baka lumayo na rito sa ating tower mga lodi. Yan ang ating bungsod. Sa mga hindi pa nakakaalam ng bungsod or tower, puro kawayan ang ginagamit nila rito mga lodi, tapos net. Yan ang pinaka harang ng net na para hindi makatakas yung mga isda. Yan, kung nakikita nyo mga lodi.
Minsan inaangat din yung net pag sobrang madumi na o maraming butas. Yan na, lulusong na si Kuya Jimmy. Try niyang sisirin sa ilalim. Pero malakas yung hangin. Pa-high tide na. Malakas pa yung alon mga lodi. Dun sa may taas na yon, dun nalaglag yung ating isda. Medyo makulimlim yung panahon.
Guys.
Talon na!
Talon ko guys.
Nalaglag yung isda natin guys sa ating tower. Kaya yon, sisisirin nila. Mga lodi, abangan natin ang kanilang pagsisid. Wala na talaga ang ating mga isda mga lodi. Bukas naman ulit. Hindi na makita kasi malakas yung alon. Every 20 days mga lodi, inaangat namin itong net. Lalo na pag low tide. Tapos, nagpapalit din kami ng mga kawayan yung mga sirana. Ayan yung dalawa.
Nakalayo na talaga yan. Dahil sa sobrang lakas ng alon na yan, malamang wala na yung isda. Iningi ng karagatan. Sabi siguro ng dagat, akin muna yung harvest nyo ngayon. Kaya yun, kinuha niya, nilaglag niya ulit sa tubig. Ang sarap sana maligo mga lodi. Naku, parang walang buhay na si Kim. Ay, buhay pa pala. Uuwi na kami mga lodi. Hindi na namin talaga naisalba yung mga isda. Iaangat na yung angkla. Sabi pa naman ni Kuya Jimmy, ang dami daw nakuhang mga hipon na malalaki. Hanggang dyan yung ating bungsod mga lodi. Yan. Kakapalit lang namin ng net last week. Ang lakas talaga ng alon.
Medyo natatakot ako mga lodi dahil hindi ako marunong lumangoy. Naglakas loob na lang ako sumama dahil gusto ko makita itong ating bungsod. Ito palang aming sinasakyan na pambot mga lodi. Nabili din namin to kasabay nitong bungsod, itong tower. Bali, isinali na rin ng may-ari itong pambot dito sa kanyang tower, kaya amin na rin itong pambot na to. Yan, ano yan? Isla yan. Dito sa Ben Unido maraming isla. Tas paikot mga bungsod, tower. Sana mga lodi, paki-like na lang itong aming video at paki-hit yung notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Paki-subscribe na rin itong aking channel, Pampanga to Bohol. Yan si Kim. Kim ng Trinidad. Yan ang ating kapitan, Kapitan Jimmy Saison. Mukhang inaantok pa yung kapitan natin mga lodi. Kasi umaalis sa bahay alas 3 ng madaling araw. 6:30 nandito na sa bahay. Pinipili na namin yung mga isda na nakuha niya. Tapos yung mga bumibili ng mga isda, naghihintay na yan sa labas. Yan, bungsod dyan mga lodi kung nakikita nyo. Malapit na tayo mga lodi. Tanaw ko na yung mga kabahayan.
Medyo mataas na yung tubig. Kanina dito wala pang tubig dito. Kaya nilakad lang namin, pero ngayon medyo mataas na yung tubig. Kaya makakalapit na itong ating pambot mga lodi. Yan, mga bangka rin yan na malalaki.
Maraming viewers yan.
Hanggang sa muli mga kalodi. Maraming salamat.